Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang pagninilayan ngayon natin ay mula sa sulat sa mga taga-Roma, chapter 14, verses 12 to 13 and 17 to 19. Kaya't lahat tayo ay magbibigay sulit sa Diyos. Huwag na tayong humatol sa isa't isa. Sa halip, iwasan na nating tayo'y maging dahilan ng pagkakasala ng ating kapatid. Sapagkat ang pagpasok ng tao sa kaharian ng Diyos ay hindi nakabatay sa pagkain at inumin, kundi sa pagiging matuwid, pagkakasundo at kagalakan na pawang kaloob ng Espiritu Santo. Ang naglilingkod ng gayon kay Kristo ay kinalulugdan ng Diyos at iginagalang ng mga tao. Kaya't pagsikapan nating gawin ang mga bagay na makapagdudulot ng kapayapaan at makapagpapatibay sa isa't isa. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Nung pinagninilayan ko ito, tumambad sa akin ang salitang pagbibigay sulit. Sa ating kalagayan ngayon, maraming mga kaguluhan sa paligid, sa bansa, at di pagkakasundo ng mga tao, mga may sakit, pang-araw-araw na pangangailangan ng tao ay problema. Ang labanan sa hierarkismo, ang mga malalaki laban sa mga maliliit. Kung sino yung mga may mga malalaking kapital, sila ang nagkakamal ng kita. Samantalang ang mga maliliit ay naghihikahos at kahirapan. Kaya pumasok sa isip ko ang kahalagahan ng pagbibigay sulit. Ang kabuuan nito, tayo ay magbibigay sulit sa Diyos.
Ang pagbibigay sulit sa Diyos na ito ay matatagpuan natin sa panahon na tayo ay papasok sa kaharian ng Diyos na napakahalaga. Kaya nga ang maganda ang mensahe dito na hindi naman nakabatay sa pagkain at inumin ang ating pagpasok sa kaharian ng Diyos, kundi ang kailangan natin ay maging matuwid, nangangailangan ng pagkakasundo, kagalakan na kaloob ng Espiritu. Ibig sabihin, mahalaga ang palaging masaya sa gitna ng paghihirap. At <clears throat> magandang payo ito na huwag tayong humatol. Iwasan ang dahilan ng pagkakasala ng iba. Dahil <clears throat> may naghihintay sa ating paglilingkod, naghihintay ng at kinalulugdan ng Diyos at iginagalang ng tao kapag tayo'y sumusunod dito. Ang panawagan sa atin na magandang gawin natin sa araw-araw, ang salitang pagsikapan. Hindi naman tayo inuobliga, kundi pagsikapan natin gawin na makapagdulot tayo ng kapayapaan. Kapayapaan sa sarili, kapayapaan sa pamilya, kapayapaan sa komunidad. At maging sanhi tayo ng pagpapatibay ng pananampalataya ng isa't isa. Napakahalagang gawain ito na simple lang ngunit doable, kayang gawin. Kaya ang mahalaga dito ay pagsisikap. Manalangin tayo. Ama, Ikaw ang tunay na ilaw at pinagmumulan ng lahat ng kaliwanagan. Dinggin ang aming mga pang-umagang dasal.
Ibaling ang aming mga isipan sa mga banal na bagay at mamuhay nawa kami sa liwanag ng iyong pagmamahal. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain tayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ito po muna ang aking ibabahagi at God bless po sa ating lahat.